Tignan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh. Mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Matakot kay Yahweh kayo na Kanyang bayan, nang makamtan ninyo ang lahat ng bagay. Kahit mga leon ay nagugutom din, sila'y nagkukulang sa hustong pagkain. Ngunit ang sino man kay Yahweh ay sumunod, mabubuting bagay sa kanya ay di mauudlot. Lapit, lapit, ako'y dinggin mga kaibigan, at kayo ngayon aking tuturuan na si Yahweh ay dapat sundin igalang. Sinong may gusto ng mahabang buhay? Sinong may nais ng masaganang buhay? Dila mo'y pigilan sa paghabi ng kasamaan. Mabuti ang gawit, masamay layuan. Pagsikapang kamtin ang kapayapaan. Mga mata ni Yahweh sa matuwid nakatuon. Sa kanilang pagdaing lagi siyang tumutugon. Sa mga masasama siya'y tumatalikod, at sa alaala sila'y mawawala. Agad dinirinig daing ng matuwid, inililigtas sila sa mga panganib. Tinutulungan niya ang mga nagdurusa, at di binibigo ang walang pag-asa.